Tak kisah yang mempeminau nak. Kisah yang mempeminau sebibi. Oh, no, nak hilap. Bless mama bi. Taga tu. Kali as gino akong bibing anak. Sige simot. Gisimot ni mo akong, akong kuan. Gisimot ni mo akong kamot. Blah. Wala. Wala. <laughs> Ni uli anak. <laughs> si good afternoon iho. Ah, si good evening iho. <laughs> iho, si good evening to your viewers iho. Ah, motor. Mm. Magpalit ka unta to anak. Mm, sayo man ta nira Oh, uh, anak. Sayo naniras mama, gawa may signal nag ko anak Naputol, anak wa may signal anak uy uy uy, uy. nani mo <laughs> tarong anak deras mama deras mama ko dire um magtabi usat ta mag say good night kasi mga viewers mag si good evening si good night and si good evening to your viewers sige na na guys good evening good night matutulog na po kami ni mama lisa guys kasi malamig po guys ang lamig po ngayon guys. Malakas ang hangin guys. Yan po mga palangga. Good evening. Yan, nandito na po kami sa kwarto ni Papi guys. Maaga po kami pumasok dito sa kwarto guys. Kasi ano, napaka lamig. Palagi lang umuulan ngayon guys. Yung tindahan is basang basa po. Dahil po sa tulo. Mm, nainihonong motor no. Bless again. Tiga Santo, say good night anak to your viewers and say good evening. Hello ka guwapo. Oh. Sige na. Say good night and say good evening. Pape. Yan po mga palangga. Ah, dito na po kami sa kwarto magtambay guys kasi po napakalamig po sa tindahan mga palangga. Samahan ko lang muna si Papi dito sa kwarto guys. So, ayan. Good evening everyone and yan mga palangga, kumusta po ang inyong evening? So dito lang kami magtambay muna sa kwarto guys kasi ang lamig sa tindahan at patuloy pa ang ulan mga palangga. So good evening, good evening, good night everyone. Time check here is uh, 9 PM. So 9 PM na ngayon guys. So dito lang kami mga ni papi magtambay guys so yan shout out thank you for all watching guys and have a peaceful good night to all of us happy weekend and happy saturday say good night to your viewers sige na la la sa to anak la la sa yung lupad anak ay la nga tura la insikto man to anak oh tasuga anak la la tanawa anak Hmm, anak sesuka anak. Oh, anak. Lah, lah. <laughs> Hehehe. Dak pa anak, dak pa? Hala anak, insik tu anak. Dak pa anak? Dak pa di yun, dak pa? Lah. Dak pa na, dak pa? Lah, lah. Alah ka, alah ka, alah ka. Dak pa anak? Alah. Alah tu asuga nagtugdun. Upo anak, tu suga, anak. O, uh, anak, natuglon sa suga, anak. Ganahan man na sila, anak. Turo, anak, ato, naglupad-lupad sa suga, anak. Na. Ayan, ito lang po muna aking update ni Papi, guys. Thank you for watching and good night to all.